Good morning. Maghanda tayo ng pagkain ng bata ko. Handa ko yung pagkain ng apo ko. Ay. Malunggay po ang ulam niya na may itlog. Dalawang salang. Dalawang salang ko yung blender ng apo ko. Ito na. Mainit pa eh, nausok pa. Mainit pa. Mainit pa, bebe. Saglit lang.
Mainit pa. Pinipilit ko na ano yung mga ano, ay hulog na. Mainit pa. Palamigin ko muna. Tapat ko muna sa ventilador. Para mabilis lumamig. Mainit pa.
Uptown, Baby Dolls, at Dapat is Level Kilala niyo Basa,
Kulay green to. Kasi malunggay. Sarap. Okay na po to. Tara na. Kain na yan. Kain na yan. Ay. Hmm. Gutom na ikaw. Oh. Ginutom ni Mama. Ginutom ikaw ni Mama? Hmm? Ginutom ikaw. Oo naman. Ginutom. Hmm. Init. Wala pa.
Wala pa nga eh. Oh. Ano? Wala pa nga eh. Ayusin ko muna ang buhok niya. Kasi napupunta sa mukha niya eh. Ayaw ko napupunta yung buhok niya sa mukha eh. Sabi ko kasi putulan na to eh. Kasi ang haba na eh. Hindi naman niya nasusuklay. Ano? Hindi naman nasusuklay yan. Hmm? Tawa naman dyan ang bata. Wala tayong bentilador. Wala tayong bentilador. Kaya mainit. Na. Malamig na. <clears throat> Na. Sarap ba? Hmm. Sarap yan. Yan ang gusto mo ganito. Hmm. Ano? Hmm. Durog na durog ito eh. Kaya ano. <clears throat> Durog na durog. Cream. Kasi malunggay. Malunggay ang sabaw namin. Ha? Malunggay ang sabaw ni Baba. Ha? Malunggay. Na, press na naman ang ano niya. Nakatitig na naman siya. Tulala na naman. Hmm. Pag yung sinusumpong to ng mild na ano, cerebral palsy, naka <clears throat> nakatingala, ay ano, tulala. Walang kurap-kurap ang mata. Na, walang kurap-kurap ang mata. Hmm.
Ito po ang pagkain namin. Di na pala ako nakapag-intro. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito po ako ay magpapakain sa aking apo. Hindi ko na po ini-edit ko ano po yung picture namin mag-lola. Yun na rin yung ina-upload ko. Wala kasi akong alam sa mga pag-edit, pag ano. Ang alam ko lang ganito. Mag-upload, mag-picture. Baka kasi mayroon akong ma, ano sa cellphone. Kaya wala akong gaanong alam. Kaya hindi ko na po na-i-edit yung aming picture na maglola. Na. Kaya kung ano yung video namin, yun na yun. Na? Natawa ang bata. Natawa ang bata. Oh. Pasensya na po. Ang init. Hindi tayo nakapagbentilador. Hindi kasi mapihit yung bentilador. Papunta dito. Dahil nakapik siya sa nilalagyan. Huwag ka lang maglaro ng kinakain mo. Kasi pag nilaro niya, ayan. Magtatalsikan sa mukha ko at salamin. Na, pag yan nagpalubo, nag, madulas yung ano, yung pantalon ko kasi madulas. Kaya nababa siya. <coughs> Ganito po ang aming routine araw-araw. Pag pinapakain ko siya, ganito. Bubuhatin ko siya. Ganito ang itsura namin pag pinapakain siya.
Eh, eh. Bakit? Bakit, ha? Bakit? Hmm? Hmm. Oh, bakit? Ha? Gusto mo tubig? Hmm. Tumagos ba yung ihi mo sa pantalon ko? Hmm? Tumagos yung ihi sa pantalon ko. Kasi yung diaper mo ay pang pambata, pang one year old o two years old. Wala lang kasing pang ano eh, pang ad-, pang adult na diaper eh. Yung triple X kasi man, hindi na kasya sa kanya. Natagas na, lalo na kung eh, nakailang ihi siya. Eh, itong diaper niya, dalawang ihi lang, tagas na. Manipis kasi. Manipis kaya dami nilalaban ni mama na damit, pati sapin. Huwag mo na palubuhin. Kasi magtitilansika na naman yan sa salamin ko. Oh. Naglalaro ka eh. Ha? Nilalaro mo yung pagkain mo eh. Hmm. Binubuga niya eh. Gustong-gusto niya yung tunog ng pagbubuga niya. Hmm. Yan. Na. Hmm. Ay, ay, ay. Ang dulas ng ano?
Napunta sa ilong yung binubuga mo. Sa gilid ng ilong. <clears throat> Hehem. <clears throat> Mm. Mm. Malapit na, dalawang subo na lang. <clears throat> Na, punta na sa mukha ko. Thank you po. Thank you. God bless po.